Naabuso ka na ba? Napagsamantalahan ka na ba?
Oo.
Napagsamantalahan ka ng ex mo?
Parang ginawa akong human A T M kuya, eh.
Ano, ano?
Para akong ginawang human A T M.
Human A T M. Alam mo, dapat maging masaya ka dun.
Opo.
Ginusto mo yun eh.
Oo nga, sabagay naman po.
Di ba?
Nakatanga lang. Pero hindi na uulit.
Hmm. Magandang hapon, ma'am. Napakaganda naman ni madam. <clears throat> Oh, ma'am, ikaw pa. Laptop ba to, ma'am? Kasi yan. Ma'am, nagbablog ako. Sama kita sa vlog ko. Huwag ka nang tumanggi, ha? Okay. <clears throat> Ma'am, sama kita sa vlog ko, ha?
Sige lang.
<laughs> Okay lang. Dito ka ba nagtatrabaho?
Parang kayo po ata yung napapanood ko sa Facebook kuya.
Hmm, ako yun. Anong pangalan?
<chuckles> Baka yun yung ano
Boy B T V? Boy B T V? Ako yun.
baka yun yung nag-viral na may kabit.
Hmm. May kabit?
Kayo po yun?
Ay, hindi. Hindi ako yun. Wala akong kabit. Ano ka ba?
Hindi yung may pa pasaherong may kabit.
Hmm. Oh, alam ko yun, ma'am. Ah, si ano yan? Si, si Mike. Tama ba?
Ah. Opo.
Po, wala po kayong kasintahan. Single kayo.
Single po.
Ayun. Maganda yung single. Hindi siya double, di ba?
Opo. Opo, ayoko po po mag-jowa. <chuckles>
Mm, huwag kang magdo-double at napakahirap.
Oo, ang hirap.
<clears throat> Bakit? Bakit? Yung pera mo, hahatian ka pa ng jowa mo, di ba? Yung sinusweldo mo, maghahati pa kayo dyan. Tapos, ah, tapos ang magiging jowa mo, abusada, abusado pa, di ba?
Baka makakapag-iwan.
Yun lang.
Mm.
Baby boy, ba't liko ka ng liko?
Tama.
Di ba?
Parang ex ko lang po yun, ah.
Bakit naabuso ka na ba? Napagsamantalahan ka na ba?
Oo.
Napagsamantalahan ka ng ex mo?
Parang ginawa akong human A T M kuya, eh.
Ano, ano?
Para akong ginawang human A T M.
Human A T M. Alam mo, dapat maging masaya ka dun.
Opo.
Ginusto mo yun eh.
Oo nga, sabagay naman po.
Di ba?
Nakatanga lang. Pero hindi na uulit.
Hmm. Ano ba yung pinakamahal na nabili mo sa kanya?
Ay hindi naman po materyales, parang ano lang, ah
Kumbaga, sinunod mo lahat ng bisyo niya, ganon.
mga pagkain, gano'n.
Ganon.
Hindi malungkot yung pangyayari. Imbis na pagmamahal, pera na magitan sa inyong dalawa.
Opo, pero okey na yun, 'di ko na siya iniisip.
Mm, kahit ako hindi ko iisipin yun. Biruin mo, ginawa akong human A T M, di ba?
Oo, binabawi ko na lang yung pera ko ngayon.
<clears throat> Ang nangyari, hindi ka lang binaboy, pinagsamantalahan ka pa. Di ba?
Tama, tama.
Sobra-sobrang kalungkutan yung ginawa niya sa'yo. Kumbaga, hindi ka lang sinaksak, binaril ka pa. Di ba? Baka gusto mo siyang, baka gusto mo siyang murahin ngayon.
Tama yan. Ano, kung nanonood ka naman kung nanonood ka man
Oh. Mm.
sana magtrabaho ka na.
Mm. Wag. <laughs>
Wag ka nang umasa sa ibang tao.
Ang sakit nun. Nararamdaman mo pa rin yung gastos na ginastos mo.
<chuckles> Okey lang, ginusto ko rin naman yung
Ilang taon na ba siya? Ilang taon na ba siya?
Mas bata po sa'kin.
Ilang taon?
Mga twenty po, gano'n.
Ano, ano?
twenty.
Ah, bata.
Opo.
Eh, ikaw, ilang taon ka na ba?
twenty-three.
twenty-three. Oo nga. twenty saka twenty-three, ibig sabihin, mas matanda ka sa kanya. Tama ba?
Opo, pero matagal na yun, last year po yun, eh.
Mm, last year pa lang pala eh. Last year lang pala eh. Naalala mo pa yun hanggang ngayon.
Hmm, pero yung nangyari lang, pero yung ano, ayoko ng balikan talaga.
Yo, eh syempre naman, napaka-martir mo naman nun kung babalikan mo pa.
Ah, ayoko
<coughs> Kahit sino naman ayaw maubos yung pera, hindi ba?
Hindi ako magpapagano'n.
Eh, ano payo mo dun sa mga gusto na mag, uh, wala pa rin pag-ibig na gusto na magkaroon ng kasintahan? Ano maipapayo mo sa kanila? O, doon sa nangyari sa buhay mo.
Mapapayo ko Wala, kasi ang mapapayo ko lang parang
O ganito na lang nga lang, ako na lang magpapayo. Mag-isip-isip muna kayo. Di ba? Tama ba, ma'am? Tama. Hi ka naman sa vlog ko.
Opo. <chuckles> Ay po.
<laughs> Mag-isip-isip kayo. Huwag kayong kumuha ng bato na ipupukpok sa ulo nyo. Tama ba? Kumuha kayo ng may trabaho rin, no? Pag nagkaroon kayo ng kasintahan, kumuha kayo ng may trabaho din.
Yun na rin yung standards ko ngayon.
Nang hindi kayo matulad kay ma'am. Ma'am,
Pero ngayon ayoko pa talaga, ayoko mag-jowa.
oh, siyempre, masakit yun. Taon pa lang nakakalipas. Mag-ipon-ipon ka muna yung pag nakaipon ka tapos doon ka uli magpakabaliw.
Baka mapanood 'to ng nanay, tatay ko.
Ano, ano, ano?
Baka mapanood 'to ng nanay, tatay ko.
Oo, malamang. Mapapanood nga nila to. Papag... <coughs> Pag napanood nila to, malamang yan, tumanda ka ng dalaga.
Ma'am, pag napanood nila to, malamang yan, tumanda ka ng dalaga.
Po. Opo, strikto kasi sila eh.
Oo, sasabihin, ganyan pala ginagawa mo sa pera mo.
<chuckles>
Biruin mo, mula Quezon City hanggang Pasig, nagtatrabaho ka, nagpaloko ka lang sa twenty anyos. Di ba?
Sorry po kaagad.
Mag-sorry ka sa mama at papa mo.
Sorry po.
Mm, tama yun. Para mapanood man nila to, alam nilang matino ka ng tao. Di ba?
Tama. Matino na po ako, 'di na po ako magjojowa.
Mm. Yun. Hindi na po ako magjojowa na kaya akong lokohin, di ba?
Mhm.
O ikaw magsabi, ma, pa, hindi na po ako magjojowa ng kaya akong lokohin. Sabihin mo.
Ma, pa, hindi na po ako magjojowa. Kahit <chuckles> hindi ako lolokohin.
Yun, matutuwa na yun, papayag na yun. Ngayon, may pagkakataon ka na na hindi tumandang dalaga, di ba?
Opo.
Papayag na sila na magka-jowa ka uli.
Mhm.
Sa pagka sinabing mahal kita, huwag ka naniniwala ka agad.
Ay, opo talaga.
Di ba? Meron bang mahal na nagkita, nagkakikita pa lang natin, mahal mo na ako? Di ba?
Hindi, wala.
Alam ko intention mo. No? Ganun na sabihin mo.
Opo.
Hinawa, hinawakan kamay mo, hinawakan kamay mo, mahal na kita.
Yun eh. Yung mga gano'ng tao yung naiiwasan kaagad.
<laughs> Oo. Napanood ko na kamo yan, alam ko intention nyo. Di ba?
Opo.
Pera ko lang ang gusto nyo. Di ba?
Tama, tama.
<laughs> May pera ka nga ba talaga, madam?
Kung pag-iipunin po talaga, eh, meron naman po talaga. <chuckles>
Ayun. Tama, tama, tama. Walang mali. Ma'am, magkakarga lang muna ako, ha?
Sige.
Mamaya na tayo maglokohan dito, ha? Baka mapagkamalan tayong baliw, ha?
Opo.
Tama?
Tama.
Boss, may Go Plus ba kayo? Unleaded, boss. Al... Baba ka muna, ma'am. Yung sina... Full tank, boss. Yung sinabi ko sa'yo, ma'am, ha? Gawin mo, ha?
Opo.
Full tank, boss.
Meron.
Ma'am, hindi ka na nagsalita.
<chuckles> Tahimik lang talaga ako eh.
Ha? Ayan, ang gusto ko, yung sumusunod. Di ba? Sabi ko naman sa'yo, tahimik lang muna, di ba?
Opo.
Mamaya na pagsakay. Matagal, matagal ba naging relasyon nyo?
'Di po. 'Di ko rin nakayanan.
Hindi mo nakayanan. Ah, ikaw na nakipaghiwalay.
Oo, opo.
Ano sabi mo sa kanya? Tumigil ka na, magastos ka na, itigil na natin to.
<chuckles> Oo.
Ganon.
'Di naman sa gano'n, pero parang gano'n.
Mm.
Gano'n yung pag yung message.
Oo, sabi magastos ka. Ginagamit mo lang ako dahil sa pera ko. Mahal mo lang ako dahil sa pera ko.
<chuckles> Oo, tama yan.
No? 'Di ba?
May, bihira na yung ano.
Ipagpapalit na kita do sa taong papahalagahan ako. 'Di ba? Hindi lang yung pera yung mamahalin sa akin. 'Di ba?
Sabi kuya, pwede ka na maging actor.
Ano, ano?
Pwede ka na maging actor.
Sana nga, sana nga. 'Di ba?
Ganda ng mga linyahan niyo po eh.
Eh, siyempre, BOYB T V pa.
<laughs>
Follow ka naman sa akin.
Oh, sige po. Ngayon na.
<clears throat> Nang may ano naman, nang may saysay naman yung pag-uusap natin, 'di ba?
Ano po ulit?
Sabi ko, mag-follow ka sa akin nang mapakinabangan naman kita.
Ano pong page?
Ah, yung page ko, no?
Opo.
O, eto. Pero sa akin to, hindi ko ibinibigay sa'yo, mag-follow ka lang, ha?
Oh, sige.
Hirap pindutin. Ang tigas nung ano, screen. Ayan, no. Ayan, nakita mo? Nandito sa cellphone. Sa harapan, sa harapan.
Ah,
Nakita mo na?
opo. Wait lang.
BOYB T V! Ang iyong driver for today. Dito na lang tayo, ma'am.
Opo.
Ay, sa wakas nakarating din.
May traffic.
Ano masasabi mo sa pagmamaneho ko, ma'am?
Saya, smooth lang.
Smooth lang na masaya.
Oo.
GCash babayad mo, ma'am?
Opo.
O sige, ma'am, tanggalin muna natin to.
Number.
zero nine one seven.